Dan, kailangan nating hanapin ang susi para makalabas dito. Nakakatakot. Ano yon? Mga safe iyon na may mga kandado. Ano ang nandyan?
Tingnan mo! May susi na nakapinta sa kahon na ito. Tingnan natin!
Magandang ideya. Kukunin ko na ang susi ngayon. Oh! Ano yung gumagalaw doon? Oh, nahanap ko na. Oh, nakakadiri. Mga bulati pala yon. Mabuti na lang nahanap ko ang susi. Sige, tingnan natin kung ano ang nasa loob.
Sige, sige, sige.
Nakakaintriga ang misteryo.
Sino ang nangangahas na manggulo sa akin?
Yan! Merong umiyak na ulo!
Sige, ako na ang bahala.
Hindi, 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 hindi.
Isara mo ang pinto.
Tulungan mo ako! Protektahan mo ako! Sabi ko sa'yo! Oh, tingnan mo! Nai-update na ang kahon! Alamin natin kung ano ang nasa loob niyan ngayon. Medyo interesado ako, pero natatakot.
Oh, Diyos ko.
Oh! Oh! Huwag mo akong kainin! Oh, nilalang! Pasensya na, pero kailangan ko ang susi. Ah! Tingnan natin! Siguro nandyan? Ang cute! Ah! Oh, ayan na! Okay, buksan natin itong safe. Pakiramdam ko merong isang cool na bagay. Oh, hindi! Ano sa palagay mo sa ganitong kahon, Dan? Nagustuhan mo ba ito? Tiyak na pipili ka ng isang safe na may kalokohan.
Mas mabuting tingnan ang kahon. Na-update na ito ulit.
Alamin ko kung ano ang nasa loob. Oh, may kakaiba! Medyo malagkit! Oh, sana hindi ito sipon. Oh, please, please! Oh, nahanap ko na ang susi. Ayan na. Ah, nakakadiri!
Kadiri!
Sige na nga.
Nakakadiri!
Buksan na natin ang kalak. Ano ang nandyan? Ah! Oh, hindi! Inaatake ako ng mga paniki. Dan, tingnan mo! Ang kahon! Kailangan kong hanapin ang susi. Sige! Oh, sana walang buhay na bagay dyan. May malagkit. Hindi ko alam kung ano ito, pero hindi ka aya-aya. Sige! Ah, ang susi. Oh, sige na! Bubuksan na natin ito. Ano ang nasa loob? Oh, isang maliit na stroller. Ang cute. Oh, at may... Oh, isang maliit na kalansay.
Dalhin mo na!
Oh, na-update na naman ang kahon. Gawin natin ito.
Sige.
Sige, ako na. Ano ang nariyan? Isang malambot at parang parisukat na hugis. Sa tingin ko, nasa loob ang susi. Gawin natin ito. Oh, ang hirap. Oh, tara na. Kaya ko ito. Oh, sige. Oh, konti pa. Yay! Narito ang susi. Ang mga kamay ko ay sobrang madulas. Tingnan natin.
Oh, hindi, hindi! Dan, tulungan mo ako! Oh, hilahin na ako papunta sa impyerno!
Hindi ko papayagan ito! Oh, sige. Ayos ka lang ba?
Hindi, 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 hindi!
Ayoko itong buksan! Sige, tingnan natin. Ah! Oh, hindi! Oh, takot ako sa mga daga. Kilalang kilala ko sila. Oh, huwag mo akong kagatin! Oh, sa palagay ko nakita ko ang susi. Oh, hindi! Oh, daga yan. Sige, kailangan nating hanapin ang susi. Oh, ayon ito. Sige, sige, sige.
Buksan na natin ito ngayon!
Oh, oh, oh. Iyon ba ay dugo? Oh, hindi. Bakit ito pula? Dugo ba ito?
Oh, natatakot ako.
Mia! Mia, halika na! Gumising ka! Magpakalino ka! Ikaw na ang susunod!
Sige, sige, walang problema.
Pwede bang... Sige.
Wala namang dapat na kahina-hinala sa loob. Sana nga. Oh, may bilog at elastic. Parang bumubukas ako ng ulo ng tao. Sige. Tignan natin. Sa totoo lang, medyo gusto ko ito. Nariyan ang susi. Kailangan nating buksan ang safe sa lalong madaling panahon. Ano ang nasa loob? Oh, parang may pindutan.
Oh!
Dan, pwede mo bang pindutin ito?
Ah!
Well, mas mabuti ikaw. Sige, panoorin mong mangyari ito. Diyos ko, Dan! Ano ito? Puno ko ng likido. Sana tsokolate ito. Sana tsokolate ito. Oh, Dan! Oh, sige, buksan mo na.
Natutuwa ako! Oh, tingnan natin kung ano ang nasa loob. Kaya may gumagalaw? Oh, pero nasaan ang susi? Oh, malapit lang ito. Ayan na! Ano ang nasa loob? Ay, hindi! Mga ipis! Mas kinamumuhian ko pa sila kaysa sa mga daga. Ay, nako! Kalimutan na natin yan! Sige, tingnan natin ang nasa loob. Oh, Mia, Mia, sinusubukan kong hindi gumalaw, pero may malaking mabalahibong gagamba. Ah!
Dan! Napakalaking gagamba ito!
Oh! Kakainin niya ako! Oh, lumayo ka! Oh, sa tingin ko natanggal ko na siya. Nakakatakot iyon. Mia, halika na.
Ah, muli? Gaano pa katagal? Sana hindi ito isang halimaw. Oh, bakit mayroong isang bagay na nakakadiri? Okay, mag-concentrate tayo sa susi. Para itong tae. Ang kadiri. Walang amoy? Mabuti na ito. Oh, nahanap ko ang susi. Hindi ito ang iniisip ko. Tsokolate ito! Oh, kay sarap!
Hindi!
Sige, buksan na natin ang kaha.
Siguradong may susi dyan! Dan, tingnan natin. Oh, sabi ko na sa'yo!
Wow! Ano ang nasa loob? Oh! Mia, nandyan ang susi! Makakalabas na tayo sa wakas!
Sige, nakapasa tayo sa nakakatakot na hamon na ito! Umalis na tayo!
Gusto kong kalimutan ito. Okay, kasya ba ang susi? Huray! Takbo na tayo!
Pero ang makakaguhit nito ng mas maganda ang makakakuha. Patuloy ang oras. Hey Mary, mayroong nasa ilalim ng iyong ilong?
Ha? Ben, hindi ito nakakatawa kahit konti.
At sa tingin ko talagang nakakatawa ito. Kaya kailangan kong gasgasin ang bagong telepono gamit ang isang balahibo. Ay, nasira ito. Kailangan ko ng bago. Ano? Isang manok? Mabahong medyas? Ew, nakakadiri. Ano ito? Oh, sumasama ang pakiramdam ko. Oops, pasensya na Jane. Hindi ko sinasadya. Ituloy natin. Basura, isang candy. Oh, isang barya. Iyan ang kailangan ko para magasgasan ang bagong telepono. Perpekto. Kaunting mga detalye. Oh, ayan, tama na. Sa tingin ko ay perpekto na ito.
Astig!
Kaya, salamat sa barya. Mary, kumusta ka?
Titingnan mo!
Akin? Oo. Magsisimula na akong mag-drawing ngayon. Nakalimutan ko lang. Pero ano ba ang dapat nating i-drawing? Oh, tama. Kailangan nating mag-drawing ng telepono. Ang pangunahing bagay ay isulat kung anong klaseng telepono ito para malinaw sa lahat. Sa tingin ko malinaw na. Oh, narito ako. Oh, nakalimutan mo na ba ako? Ano? Nag-drawing ka habang wala ako sa ulirat? Nako, hindi ko inabutan.
Nagdo-drawing ako buong gabi. Oh, tapos na ang oras!
Wala akong ginawa.
Mag-relax.
Oh, sige na, mag-relax ka.
Oh, may naisip ako. Pwede nating palitan ang mga pwesto.
Mary, anong meron ka?
Meron ako nito.
Perfecto! Ben, paano naman sa iyo? Tingnan mo akin. Oh, ito'y kahilahilakbot. Mary, ninakaw mo ba ang aking guhit para sa sarili mo?
Oo, Ben, anong problema? Napanalunan ko ang iPhone. Kailangan kong kumuha ng selfie. Ano? Nakakatakot ito. Luma na ang telepono at hindi ito iPhone.
Ang bagong premyo ay Barbie. Ano sa tingin mo? Hindi ba't ito kahanga-hanga? Anong ginagawa niyo mga babae? Gumising. Ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang bagay na siguradong magugustuhan ninyo. Ito ay cake.
Astig!
Matutuwa ka. Ngayon pwede ka nang magsimula sa pagguhit.
Oh!
Kaya, paano gumuhit gamit ang makina ng candy? Baka kailangan nating nguyain sila. At magkakaroon ako ng inspirasyon. Oh, Bubble gum. Pwede kong gamitin ito bilang pandikit. Oh, cool. Nagiging maganda ito.
Oh, baby, ikaw ay perpekto lang. Pero gagawin ko na ang Barbie ko ngayon. Magsisimula sa ulo. Okay, kailangan pa natin ng mas maraming gum. Oh, magkakaroon tayo ng damit mula sa kulay na ito. Astig. Mary, tingnan mo. Paano mo gusto ito?
Tignan mo.
Sinubukan ko.
Ew, Ben. Parang halimaw yan. Oh, cool. Napabuksan ko ang device. Kailangan mong nangumata ng maraming gum para madrawing si Barbie agad-agad. Kaya, dapat sapat na ang dami ng gum na ito. I-roll out natin ang piraso na ito at ilagay ito dito. Tingnan mo. Tapos nandito na ito at ayun nga. Oh, mga salamin ko. Nasaan na sila? Yuck, nakakadiri ito. Ben, ikaw ba yan? Nasaan ang mga salamin ko? Oh, lahat ng salamin ko ay nasa gum.
Kakilakilabot. Jane, tanggalin mo ang chewing gum sa mukha mo. Dumating na ang oras. Ano ang nagawa mo na? Jane, ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Heto na. Ha, oh, akin ito.
At muli, ilang guhit-guhit. Hindi ko gusto ito. Ano ang susunod? Wow, Mary! Kamangha-mangha ang iyong drawing. At ano ang ipapakita ni Ben? Oh, oo nga, ayaw talaga ng cake. Well, si Mary ang nanalo ng premyo. Karapat-dapat ka.
Hurrah!
Oh, wow.
Well, ako ang pinakamahusay sa pagdrawing ng Barbie. Kailangan ko itong subukan agad. Ang sarap. At ang huling piraso. Guys, ang sarap talaga nito. Kailangan ko ng isa pang piraso agad. Oh, ang sarap na handa na akong kainin lahat gamit ang aking mga kamay. Ah, parang kakainin ko ang lahat.
Pwede ba?
Pwede ba kaming humingi ng piraso?
Okay, sige. Kunin mo.
Yum, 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 yum!
Ang sarap!
Medyo, medyo. Isang bagong premyo, isang set ng mga kosmetiko. Mga babae, matutuwa kayo. Magkakaroon ba ng premyo para sa akin? Sige, susubukan kong iguhit ito. Nagsisimula na ang oras. Kaya, kailangan ko bang gumuhit gamit ang Crayola? Oo, madali lang. Kaya, kailangan mong gumuhit ng balangkas. Tapos ilang mga detalye. Heto ang puso. Maaari mong pintahan ito, di ba? Hindi masama. Mga babae, bigyan niyo ng rating ang aking guhit.
Magaling!
Maganda, hindi ba?
Hindi. Walang makakapag-drawing ng mas magaling kaysa sa akin. Ipapakita ko ang kakayahan ko ngayon. Ano? Ipapakita ko sa'yo ngayon. Ako ang pinakamagaling na artist dito. Bakit magsasayang ng oras sa pagkulay kung pwede kong gadgarin ng chalk? Tingnan mo, mas mabilis ito. Tingnan mo. Ngayon, tatakpan ko ito ng pangalawang sheet at plantsahin ng mabuti gamit ang mainit na plansa para matunaw ang tisa, kagaya nito.
Tingnan mo kung gaano kadali iyon. Ngayon mag-iisip din ako ng kung ano. Tama yan. Meron akong kumukulong tubig. Ah! At mga Crayola. Kukunin ko lang ang mga Crayola, dudurugin sila at ilalagay sa kumukulong tubig. Matutunaw sila at magiging pintura at magpipinta ako ng mas mabilis kaysa kay Mary. Haha! Ang liwanag! Tingnan mo iyan. Super! Oh, ano itong amoy? Mary, ayos ka lang ba? Oh, hindi. Nasunog lahat. Nananaginip ako tungkol sa pampaganda at nakalimutan ang lahat. Ano ang gagawin ko ngayon? Lumayo ka sa drawing ko.
Mary, mag-ingat ka!
Naku, natapon ang pintura ko sa buong drawing. Nasira na ang lahat ngayon.
Tapos na ang oras. Dumating na sa katapusan. Ipinapakita namin ang mga gawa para sa pagsusuri. Mary, ikaw ba ang mauuna? Ay, napakasama niyan. Oo, paano naman ikaw, Jane? Oo, parang gulo yan. Oo, paano naman ikaw, Ben? Oo, perpekto yan. Anong obra maestra? Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Ang isang set ng kosmetiko ay para sa iyo, guwapo. Narito ang iyong premyo. Ano ang gagawin ko dito? Ah, hindi ko alam. Mary, gusto mo ba ng mga pampaganda?
Maaari mo bang...
Jane, kailangan mo rin ba ng makeup? Mga babae, mahihilo na ako ngayon. May naisip ako, hayaan niyong gawin ko ang makeup niyo sabay-sabay. Handa na, ganyan lang dito at doon at tapos na. Kumusta, nagustuhan niyo? Sinubukan ko.
Ah! Nakakatakot! Ano ang ginawa mo, Ben? Ah! Paano ang mukha ko?
Well, pasensya na. Kaya mga kuting ko, dinalhan ko kayo ng kuting bilang premyo. Malinaw sa inyong mga mukha na na-appreciate ninyo ang aking premyo, kaya magsimula na tayong mag-drawing.
Ay, no.
Mary, ang ganda mo ngayon. Oh, iyan na, ang karaniwan, gaya ng dati. Tama? Guhit ng pusang may likidong candy? Oo, madali lang. Ngayon ang mga mata, tainga, katawan, mahabang katawan. Hindi ko makakalimutan ang mga paa. Magaling. Natapos ko na lahat. Bakit ka tumatawa?
Oo, kasi malinaw na nilaktawan mo ang leksyon kung saan natutunan natin mag-drawing ng pusa. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass. Subukan natin. Maasim. Gusto kong subukan ulit. Masarap. Bakit walang nagsasabi na ang candy na ito ay sobrang sarap?
Anong problema mo?
Oo, dahil kailangan mong iguhit ito at hindi kainin. Ipapakita ko sa iyo ang masterclass ngayon. Kung hindi, wala nang magagamit si Mary sa pagguhit. Heto ang aking pusa. Napakaganda ng kalabasan.
Oo, Sige mga kaibigan, ang oras ay natapos na. Inaantay ko ang inyong mga gawa. Mary, kinain mo talaga lahat? Oo, at wala kang iginuhit na larawan. Sige, ipakita, ipakita mo sa akin. Ben, ano ang meron ka? Oh, ganon. Naisip ko na walang ginawa si Mary. Pero ano ang maipapakita sa akin ni Jane? Halika na. Wow, ang orihinal! Magandang pusa. Tapos karapat-dapat ka sa premyo. Heto.
Hooray! Nanalo ako! Ang cute na kuting! Tatawagin kitang Fluffy dahil ang lambot at cute mo. Ang likot mo. Jane, sa tingin ko gusto ng kuting mo na maging sa akin. Halika rito.